Balita muna tayo para sa mga hayop. Ayan, si Kuya, nagpapakain siya ng kanyang mga hayop sa kanyang bahay kubo at isa-isa niya tong binibigyan. At nakikita nga natin na lahat sila may pasensyang maghintay at hindi naglalabo-labo. Dahil sigurado kapag ka nagkagulo, tigpas ang ulo nyo. Si Baboy, nakasalamin pa, pati si Doggy, naghihintay lang. Wow! Ang sama ng tingin mo ah. O, di ba? So, lahat sila merong pasensya at kaya naman nakakatuwang tingnan talaga si Kuya. Kapag kaganito naman ang magtuturo sa mga hayop, walang problemahin. Kapag oras na ng pagkain, talagang nakapila silang lahat katulad ng ibon na ito at umiinom pa siya. Mamaya, laglag yan. Sigurado sa paglipad niya, bagsak yan, tulog yan. <laughs>